Ganda dito sa Boda.
I want the view.
Pero na wala namang parkingan, di ba? Ah, ang ganda nga talaga sa il- sa loob, pilo.
Tagal doon.
Wala talagang parkingan.
<coughs> Magbabayad entrance doon.
Wala lang tayo makapunta dito.
Ano mga ano, lumi-lumi pa dyan, no?
Ang ganda talaga, guys. Ito na talaga ang Idana. Ganda talaga ng Bukidnon. Ang daming mga halaman, bulaklak, guys. Naku, ang ganda talaga dito. Ang ganda dito sa mga mayayaman, tapos may rest house ka. Dito. Tahimik. Presko ang simoy ng hangin. Tapos, ganda pa ng lugar. Malamig. As in, magandang maganda talaga. Woo! Wow! Yung nga, guys. Dahan-dahanin mo naman, driver. Ano ka ba? Ah, di talaga ako naka...
Ito.
Ganda, wow naman. Huwag kang maingay, baby. Nag, nag, ano tayo? Hi, guys! Baby! Yes! Baby, wait, baby, wait. Wait. Ah. Oops.
Wow. Ganda talaga guys. As in guys. Wow. Sobrang ganda talaga dito. Wow naman! Yan na naman.